Hi guys! So may ituturo na naman tayong bagong tutorial ngayon kasi may nagtanong. Ang sabi niya, paano daw ba lagyan ng vlog yung kanyang Facebook name? Siguro ibig sabihin niya, yung siguro yung ibig niyang sabihin ay yung parang Euneil Vlog, ganun, Euneil T V, yun siguro kasi hindi mo yun magagawa sa Facebook account natin. Kailangan may page ka bago mo gawin yun. So ituturo ko sa iyo kung paano, step by step. Susundan nyo lang ako. Let's go! Una natin gagawin is hanapin natin yung ating mga Facebook app.
Six, six, blah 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 blue.
Tapos pindutin natin yan at gumawa tayo ng Facebook account kung wala pa.
Run, ba
Eh ako meron na, so pindutin ko na lang tong ginawa kong Facebook account. Pindutin ko yan. At mapupunta na tayo sa ating mga Facebook account. Nakikita nyo yung nasa gilid na tatlong line na yan, pindutin yan.
Square four five.
And then, punta tayo sa pages. Pindutin din natin yung pages. Pagkatapos, at lalabas na yan. So ako, may ginawa na akong dating uh, Facebook page, business page.
Now flying
So meron na. So, so sa mga wala pa, so pindutin natin yan, ganyan lalabas yan. Facebook uh, business page ko yan. So ganyan yung tsura niyan. So yung mga wala pa, punta lang tayo dito sa create. Pindutin natin yan, and then since ginawa natin to for content, yung gagawin natin is pindutin natin tong public page. And then pagkatapos niyan, pindutin lang natin yung next. And then ito na yung lalabas. Tapos dyan, i-type mo na yung pangalan na gusto mo. So ikaw nang bahala. So kahit ano gusto mong ilagay dyan, Euneil Vlog, Euneil T V, Euneil in the Philippines, Euneil in Japan, at kahit ano-ano pa. Tapos next ulit, and then lalabas tong mga categories. So ikaw na yung bahalang pumindot kung ano yung gusto mo dyan. And then pagkapindot mo, so ako, for example lang naman to, so ginawa ko, pinindot ko yan, and then create. And then, sundan mo lang yan.
Tubig na timan imo.
And then lalabas na to. So gawin natin is content creator ka, aspiring content creators, yung gawin natin, pindutin natin yung sa ilalim na create content and connect. So yan yung pipindutin natin. Pagkatapos, continue lang tayo.
And then next, kung wala kang ilalagay, so pero lagyan mo yan yung mga bio mo, yung pangalan, yung address, lahat, et cetera, yung, yung mobile number, yung email address, tapos next lang. Tapos makikita mo to, so lagyan mo lang yung profile picture mo, i-click mo yung profile, tapos maghanap ka dyan kung anong profile ang ilalagay mo.
No. <laughs>
So ito, for example, napili ko to, so i-click mo yan. And then lalabas na yan dyan, tapos dapat may cover photos. Pero since tutorial lang to, hindi ko nalalagyan. And then, lagay, eh, pindutin mo lang yung next.
You cannot beat me, Ate.
And I guess he's not trying to find him.
And then dito, kung gusto mo silang mag-follow sa'yo, pindutin mo sila. So ako hindi ko pinalo kasi tutorial lang to. Pero kung ikaw, uh, pindutin mo isa-isa kung gusto mo silang mag-follow sa'yo. And then next lang. And then dito, kung gusto mo pang mag-add ng other friends, and then next. And then sundan mo lang tong mga nasa baba. Done. Tapos, charan, meron na tayong uh, business page na ganyan yung itsura niya. So, kakaiba siya doon sa Facebook account natin. Ayan o, yung nakaplagay na Euneil Vlog. Hindi mo yan magagawa kung sa Facebook account mo yan gagawin. Okay, bye-bye. Hanggang sa muli!